Good morning, good morning guys, no? So ngayong araw, meron ako ipapakita sa inyo na ang ulo ng dugong. Tingnan nyo guys yung video ko. Makikita nyo kung ano yung ulo ng dugong. Tara, buksan natin tong ulo ng dugong guys. Ito. Ito yung ulo ng dugong na sinasabi ko sa inyo. Buksan natin. Ito guys yung ulo ng dugong. Ayan o. Nakabalot yung ulo ng dugong.
At yun na nga guys, no, umpisa na natin ang pagluluto nito na ulo ng pusit na malaki. Nabili natin to sa palengke guys, sa farmers, ng halagang one hundred eighty ang isang kilo. Bali nagkakahalaga ito ng two hundred sixty-three pesos. Ganitong klase lang guys na ulo. Kaysa bibili ka naman ngayon ng baboy na nagkakahalaga ng four hundred to four hundred twenty. Ganito na lang ang bilhin mo guys. two hundred sixty lang, mayroon ka ng masarap na ulam. Aadobuhin mo lang yan guys, masarap na. Kaso, pag hindi ka marunong magluto niyan guys, makunat yan. Kaya ang gagawin natin dyan, papakuluan natin muna siya ng mga twenty minutes. So ayan guys, tinahanap ko yung mata. Wala siyang mata. Tinanggal na yung dalawang mata niya. So ayan nga guys, pinakuluan na natin yan ng twenty minutes. Tapos hahanguin na natin. So ito na. Nasa planggana na siya guys. Tapos hihiwain na rin natin yan. Malambot na yan guys. Nasa twenty minutes lang yung aking pagpakulo. Pero lulutuin pa natin yan ng another twenty minutes para yummy mamaya guys. So ayan, biyakin muna natin guys yung kanyang pinakagalamay. So ayan, mainit pa yan. Umuusok-usok pa. So dahil mainit pa, itabi muna natin guys, lagyan natin ng tubig para hindi tayo mapasok. So ayan, lulutuin na natin yan guys, hihiwain na natin. So nilagyan natin ng tubig kasi nga kakahango lang natin, mainit. Kaya lagyan natin ng tubig. So unahin natin hiwain yung mga galamay niya guys. Ayan, no. Ganun lang ang pagluluto nito guys. Hiwain mo lang ng maliliit para hindi siya makunat. Tapos pagkatapos niyan na hiwain mo, ayan, hugasan mo ulit para talagang malinis. Kasi nga masarap yung niluluto mo na malinis kaysa sa niluluto mo na hindi mo alam kung malinis. Kaya ayan, hihiwain lang natin yan guys, yung mga galamay na yan ng maliliit para pag pinakuluan natin mamaya, pag ginisa na natin, mabilis lang siya maluto guys. Although luto na to guys kasi nga twenty minutes na natin pinakuluan. Pero ang gusto natin, makuha natin yung malambot na malambot na ano, na texture nito. Kumbaga para hindi siya makunat. So hiwain lang natin ng ganyan maliliit. Lahat yan guys ng mga galamay niya. Ganun lang paghiwa natin, pati yung pinakapisngi niya sa may mata. Ganun lang, maliliit lang. Para pag inadobo natin, hindi na siya ano, ma-, makunat. Kaya shout out dyan sa mga mahilig kumain ng ganito. Guys, mas maganda pa to kaysa sa ating binibiling mga baboy guys. Kasi ito, iwas high blood to, seafoods kasi to guys. Kaya dito na lang tayo mag-focus kaysa sa mag ano tayo ng baboy. Nako, ma-high blood tayo dun. Kaya dito na lang tayo sa seafood guys. O, ayan pala kanyang mata guys, o, ang laki oh. Ngayon, tatanggalin natin yung kanyang pinakangipin. Ayan. Hindi pala yan mata guys. Ano pala yan, ngipin. Ayan o. Ayan yung itim na yun. Yun yung ngipin niya. So ngayon, hiwain din natin yung kanyang pinakalaman dahil doon sa ngipin niya. Ayan. Masarap yan guys. Matigas-tigas yun pag uh, naluto. Malutong-lutong. So, bibilisan lang natin guys yung ating paghihiwa para maluto na rin natin. Tapos, lalahukan lang natin yan guys ng ano, yung siling green o siling bell pepper kung mayroon. Mas masarap kung mayroon yung siling bell pepper. Kaso, ang mahal ng bell pepper ngayon guys. Nagtanong ko kanina sa palengke. Alam mo ba kung magkano ang kilo? five hundred fifty yung kilo ng bell pepper ngayon. So, instead na bell pepper, bumili na lang ako doon sa mga siling pahaba, yung pangsigang, yung green. Halagang twenty pesos. Kasi nga, hindi natin afford yung siling malaki, yung bell pepper. Talagang napakamahal. Hindi ko alam kung bakit ganun kamahal yung sili na yun. Samantala sa probinsya, hindi naman ganun kamahal yan. Pero pagdating sa Maynila, napakamahal yung siling malaki na yun, yung bell pepper na yun. Hindi ko alam kung bakit mahal na dito. Pero sa probinsya, mura lang yan guys. Doon sa amin, sa probinsya, mura lang yan. Wala pang singkwenta ang isang kilo nun. Pero biruin mo, pagdating ng Maynila, five hundred plus. Sino pang bibili nun? Ang ibibili mo nun, ikakain mo na lang kung anong kakainin mo. Kasi nga biruin mo, five hundred plus, no? Tapos bibili ka lang nun ng isang piraso, dalawang piraso, so magkakahalaga yun ng singkwenta pesos or thirty pesos. Nako, malaking bagay na yung thirty pesos na yun, saka yung forty pesos para sa dalawang piraso o isang piraso na bell pepper. Kaya hindi na lang. Siguro bibili ka lang nun kung talagang kailangan-kailangan mo. O maggagawa ka ng uh, kaldereta o mechado, ganun, o kaya yung menudo. Yung mga ginagamitan ng mga ganong bagay guys na siling malaki. Yun lang, doon ka lang bibili. Pero pag ganyan talaga na bibili ka para sana ipangsangkutsa lang dyan sa ganyan na lulutuin natin, napakamahal. Hindi pwede, hindi uobra. Kaya kailangan maging wise din tayo. Huwag natin pilitin kung talagang hindi naman dapat.
Maging wise din tayo sa pagbili ng mga ganun. Biruin mo, pag titingin ko pa lang kanina, tinanong ko yung tindera doon. Ang sabi niya, five hundred plus. Sabi ko, ha? Pati ako nagulat. Bigla ko nabitawan yung kinahawakan kong dalawang piraso. Kasi nga, nagulat ako sa presyuhan guys. Biruin mo yung dalawang piraso na yun kung binili ko. Siguro na mga singkwenta o wala pang singkwenta naman siguro. Pero grabe, napakamahal. Parang ang isang piraso nun, mabili mo ng quinse pesos or sampu. Ewan. Kaya hindi ko na lang binili siya guys. Biruin mo naman, five hundred. Kaya yun, nag, ano na lang ako doon, nag-focus na lang ako doon sa kulay green na sili. So ayan, tapos na natin guys hiwain. So hugasan muna natin to na mga dalawang beses o tatlong beses guys. Ayan. Para naman mawala yung kanyang dulas. At saka nilamasan pala natin yan guys ng asin kanina bago natin niluto para mawala yung kanyang dulas. Ayan, so natapos na natin yung isang hugas, hugasan ulit natin para malinis talaga. So ayan, hugasan ulit natin siya bago natin igisa. Ayan, mga dalawa hanggang tatlo lang na hugas lang guys, pwede na yan. Mawawala na yung kanyang dulas sa paghihiwa natin, tsaka yung pagpapakulo, mawawala na yan yung dulas niya. Kaya masarap na yan guys na adobo. Ayan oh. Kulang na lang yan, ano, igisa. So ito na guys pala yung sili ng ating nabili, halagang twenty pesos. Ayan oh. Ganyan lang karami yung twenty pesos guys ngayon ng sili na green. Tatlo piraso yata yung kanyang limang piso. So ayan, twenty pesos yan. Samantala sa probinsya guys, hinihingi lang natin yan sa mga kapitbahay doon o mayroon kang nadaanan na taniman ng sili, pwede ka na pumitas. Samantala dito sa Maynila, gaganyan, tatlong piraso, limang piso. Nako, napakamahal talaga. Ang laki talaga ng pagkakaiba ng pamumuhay ng Maynila at saka probinsya. Sa probinsya kasi, kahit anong gulay madaanan mo, pwede ka kumuha ng libre. Dito sa Maynila, hindi ka pwede kumuha ng libre. Lahat dito sa Maynila guys, may presyo. Ultimo tatlong pirasong tangkay ng malunggay guys, sampu na. Apat na piraso hanggang limang pirasong talbos ng kamote, sampu na. Nako, napakamahal ng mga gulay-gulay dito sa Maynila talaga kaysa doon sa probinsya. Kaya minsan na iisip ko, masarap pa rin mamuhay sa probinsya. Kasi nga, libre ang mga gulay doon.
Pero nga, dito tayo naghahanap buhay sa Manila, wala tayong magagawa guys. Kasi nandito yung ating hanap buhay. So ayan guys, natapos ko na rin tanggalan ng buto. Dahil pag isinama natin dyan sa ating adobo guys, sa dami ng sili na yan, baka hindi na natin makahan yung ating adobo. Kasi napakaanghang din ng buto niyan guys. Kaya ang ginawa natin, tinanggal natin yung buto. At ito na nga guys, hiniwa natin ng pahaba lang. Lahat yan, ganyan lang ang paghiwa natin para pag malapit na maluto yung ating adobo guys, saka natin ilalahok yung sili na yan para hindi siya malata. Kung baga, parang luto lang siya guys sa ano niya, asingaw ng ating adobo. Yan lang ang sangkap natin guys sa ating adobong pusit. So sili, tapos lagyan natin ng laurel at saka sibuyas, bawang lang gisa guys, ayos na. Uh, tabla-tabla na yon. Kaya ganito lang magluto ng ating masarap na adobo ng pusit guys. Kaysa marami pang nilalagay. Yung iba kasi guys, nilalagyan pa nila yan ng ano eh, oyster sauce. Kaso paglagyan natin ng oyster sauce, matamis na yun guys. Hindi siya bagay na i ano, ipulutan. Ang gusto ko kasi yung medyo may alat-alat na may anghang-anghang. Ayun. Yun ang gusto ko sa adobo guys ng pusit. Kaya hindi ako naglalagay ng oyster sauce. Simple lang, ganito lang yung ating pagluluto guys.
Namana ko lang din yan sa pagluluto ng aking nanay noon. Dahil nga, nagamasid ako noon nung maliit pa ako. Pag nagluluto yung nanay ko ng octopus or pugita guys. Ganun ang ginagawa niya guys. Pinapakuluan muna. Tapos, pag malambot na, sa kanya hihiwain. Tapos, ang sahog nun, gawa ng marami naman kaming tanim na mga sili-sili guys. Yun ang sinasahog niya, yung sili na green na ganyan, o kaya yung siling malaki guys, yung bell pepper. Marami kaming tanim nun, kaya yun ang inaano niya, ang sinasahog lang. Tapos gigisa lang niya. Masarap na masarap na yun guys, dahil ang octopus pag uh, bagong huli, sariwa, manamis-namis yan guys, oh, ano pag niluluto. Kaya pag naluluto noon yung nanay ko, nagtitingin-tingin ako, yun lang yung kanyang sangkap. Masarap na masarap na naulam namin yung guys noon, nung araw. Kaya na malaking tulong yung nanonood ka sa pagluluto sa magulang mo sa kaysa sa hindi ka nanonood. Kasi pagdating mo sa ibang planeta, ikaw naman yung magluluto. Alam mo na, nakakakuha ka na ng idea kung paano lutuin yung mga bagay-bagay na lulutuin mo. Kaya mas maganda pa rin na nagmamasid ka sa mga nagluluto guys. Kasi nga, doon ka matututo kung paano lutuin. Sa ganitong teknik ng pagluluto, nakakuha ako ng idea sa aking nanay. Sa probinsya kasi guys, hindi mo kailangan magluto ng maraming sangkap kasi nga lahat ng lulutuin mo doon ay napakasariwa pa. Galing mismo sa dagat guys. Gumagalaw-galaw pa, niluluto mo na. Kaya hindi mo kailangan ng maraming sangkap. Pag nagsabaw nga kami ng isda guys noon,
Alam mo kung anong sahog lang? Tanglad lang guys or lemongrass lang. Tapos konting bitsin, ayos na. Pero dito sa Maynila, pag nagluto ka rito, kailangan ng maraming sahog. Tulad ng sinabawan na isda guys, andyan yung mayroon kang talbos ng kamote or talbos ng malunggay, may kamatis. Basta pag nagluto kayo sa Maynila ng mga sinabawan, ang dami mong isasahog para mawala yung lansa. Pero sa probinsya kasi guys, hindi uso ang ganun kasi gawa nga ng presko pa yung isda na lulutuin mo at presko pa yung seafoods na lulutuin mo. Hindi mo kailangan ng maraming sangkap para sumarap yung ano mo, yung lulutuin. Tingnan mo itong niluluto ko guys, oh. Ganyan lang yung sahog ko. Sibuyas, bawang, laurel, yan lang guys. Tapos kaunting paminta mamaya pag kumulo na. So, igisa lang natin muna yan yan guys, yung sibuyas na yan sa kabawang. Tapos, tapos na. Ganun lang kabilis magluto ng adobong pusit or adobong pugita guys. Wala nang kuskus balungos pa pag nagluto ka ng pusit at saka pugita. Simple lang na recipe pero masarap guys.
Yung guys, tapos na tayo maghiwa ng ating mga sangkap at saka yung adobuhin natin na ulo ng dugong. Kaya ngayon, hintayin na lang tayo para lutuin natin yung ulo ng dugong.